Dapat maubos.
Last challenge ko sa inyo is ibenta niyo yung ginawa niyong tinapa, pero kailangan paubusan kayo, mabilis. Kung sino yung mabilis.
Yung mga ginawa naming tinapa na galunggong at bangus ay ibebenta namin sa kalye. 20 pesos yung tatlong bangus, yung tatlong galunggong, 100 pesos yung bangus na tinapa.
Tatlong galunggong. Isang bangus.
Tinapa! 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 Bili kayo tinapa! 100 pesos lang po. 100 pesos. Tatlo 20. Ano bibilin mo? Ha?
Ako, tatlo, tatlo.
Tatlo?
Ito po. Magkano dito? 100 po isa. Bili po kayo, tatlo 20. Salamat! Doon ka sa mga nanay maglalambing kasi sila naman talaga yung nagluluto. So nakabenta ko agad ng 4 na bangus. Doon sa labas ng gate.
Wow! Tinapa!
Tinapa! Tinapa! Bili kayo ng tinapa! Ito po. Ilan to? Ilan yan? 200. Dalawa po. Thank you!
Bili lang kayo!
Thank you! Salamat po! Tinapa!
Salamat!
Janine and Ken, konting lambing pa sa customers.
Thank you, Faye.
Isang task na lang ang aming kailangan matapos, ang ibenta ang tinapang ginawa namin.
Oh, okay.
Para makabenta, may libreng pa-picture at kiss para sa mga bibili sa akin. Marketing strategy yan.
Kuya, pa-picture! Ano, bili naman kayo tinapa sa akin. Sige na, tatlo 20. Tatay, 20 lang oh. Oh, yan! Tama, tama, tama. Salamat, Tay! I love you! Mwah! Bili niyo yung bangus ko. Huli na po.
Ken, ginagawa ko rin yan. Gaya-gaya ka.
Ay, sige, yay! 100! 100! 100! 100! Ay, salamat! Yay! Tapos na ako, guys!
100 pesos lang.
Ay, yung kasi paninda ko!
100 pesos lang.
Wala ba si Ken Chan?
Bili na kayo, 100 pesos lang. Hello! Hi! Takbo ako mabilis kasi kailangan ko mauna. Alam ko ako panalo. Alam ko ako ang panalo hanggang sa pagbukas ko ng gate.
Hi, Ken!
Bakit siya nandyan?
Ay, sarap ng buhay.
Janine, magkano yung kinita mo?
770.
Sa'yo naman, Ken.
700.
700? Di malamang talo ka na. <laughs>
Bakit ganun?
At nauna pa si Janine, nakaubos sa'yo ng paninda niya. Siyempre, ang mananalo, may reward.
Ano?
Kaya, halo-halo.
Wow! <laughs> Oh my gosh! Gusto ko talaga ito. Magpapabili pa lang ako eh. Natutunan ko din na si Ate Inday, sa sobrang dedikasyon niya, sa sobrang sipag niya, nahawaan din niya yung mga kamag-anak niya. Kumbaga nagsimula sa nanay niya hanggang sa mga anak niya.